Ayun, oh. Tayo sa Sagada ngayon. Ay, saan kaya banda? Ito, palengke ito eh. Yan. Gutom na ako. Oh. Okay. Tayo may nagtitinda pa rito ng kwan, yung restaurant ng itag, yung naluto na.
Hindi, wala. Wala silang naluto ka sa taas.
Sa taas, saan dito? Kaya dito?
Ito, kainan po to.
Ah, kainan dito.
May ano sila.
Tignan ko nga. Ito, may itag sila rito. Gusto ko kumain ng itag eh. Ay, itag. Ito kaya.
Prito nga daw.
Magpritong itag na lang kayo. <laughs> Dami talaga dito ng ano, kainan. Yugo to, so may punta natin yan. <clears throat> North talaga dito, ano? eighteen degrees sa Banawe dito sa Sagada, twenty.
Kuya, mo si magbagaan niya. Maganda ko sila.
Red wine. Red wine nyo?
one eighty, sir.
Ayun na, Jai. Atoy. Ate nga natin eh.
Rice wine po.
Mano, magkano to?
one eighty.
Walang mas maliit.
Wala po, sir.
Ito isa coffee wine. Maya ba? Anong, anong, anong oras kayo dito, te?
Mamaya po.
Balikan ko mamaya. Bubuhatin ko pa kasi. Lemon pie. Walang per ganun lang, boss. Per buo talaga. Magkano isang buo? Ha? two eighty.
Ito yung slice kayo para natitikman.
Kaya nga eh.
Ano? Ano? Oh, ano yun?
Hindi na to.
Vlogger? Gaya kay kuya. <laughs> Vlogger daw si kuya.
<laughs> Magkano ang kape nyo dito? Ito.
one twenty-five.
one twenty-five. Ito, tinitimpla na lang to. O kailangan pa ng coffee maker.
Kailangan ko ng coffee.
Uh, yung walang kailangan ng coffee maker, meron kayo.
Yung drip lang.
Ito, ito maliit.
Opo.
Magkano itong ganito?
thirty-five. Isublim siya.
Ay, isang timplahan lang to.
Opo.
Wala yung ganito kalaki.
Wala po.
Alak. Magkano yung mga alak nyo?
Kili isublim sa
Ito, magkano?
two hundred po.
Wala yung ay, rice wine to, rice wine. Coffee wine, wala. two hundred.
Itong kape na to, ito. Ito mga to.
Rice bomb.
Tinitimpla to.
Opo.
four in one eh.
Rice bomb.
Ito yung hindi na kailangan ng coffee maker. Pagkano?
one fifty po yan.
Ito, ito.
three hundred.
Mano?
three hundred.
Eh, ito one fifty. Ilang timplahan kaya to?
Parang hindi ko
With malunggay. Ito na lang. Maganda yung nagtitinda rito eh. Hindi tayong alak. Mm. So, ano pinakamakakuan dito? Pinakamabili?
Uh, Bugnay wine po.
Bugnay wine. Wine talaga ito, te. Hindi siya yung red wine o wine.
Po?
Wine talaga siya o red wine?
Red wine po siya. Na wine.
Hmm?
Red wine is wine. Same lang po.
Oh, ayun, <laughs> ay, matap, medyo matapang pala, no?
twelve percent po.
twelve percent alcohol.
Opo.
twelve.
Lakwatserong Motorista.